May secret affair kami ng teacher ko. Before judging me, I know that I did my very best to correct the mistake I did few months ago. Hindi ako magaling magkwento. Pero susubukan kong ilahad ang bawat detalye ng mga pangyayari. Kung bakit ako napunta sa ganitong sitwasyon. Itago mo ko sa pangalang Miss D. I am living here in Cebu Province. And I am currently studying sa isang university where I met this teacher. Yep, you heard it right. Siya ang school campus registrar namin. And at the same time, teacher ko siya sa isang subject. Itago natin siya sa pangalang Mister P. Of course, kilala ko na siya ever since. Dahil nga siya ang campus registrar. Through a friend, he was invited na mag-inom. At doon sa inumang yun, ay mas nagkakilala kami. That night, nagkakwentuhan kami. Nag-decide kami na pumunta sa isang concert. Dahil merong isang fiestang gaganapin sa kalapit na municipality. We had so much fun together. Kasama naman namin ang mga kaibigan namin. But I was blinded by the truth na siya ay may karelasyon that time.
twenty-five years old siya. At ako naman ay twenty-one years old. Ang tanga-tanga ko. Dahil nahulog ako sa kanya. Para bang nabudol ako. Siya kasi yung tipo ng taong caring, ma-effort, and sweet. Ang hindi ko alam, meron din pala siyang ibang estudyante na ginaganon. Yes. Hindi lang pala ako yung kinikare niya, ini-effortan niya, at sinasabihan at ginagawa ng kung ano-anong sweet. Pero hindi ko pa alam yun that time. On that same day after the fiesta, nag-decide kami na magkita without telling our friends. Hanggang sa napadalas ng napadalas ang pagkikita namin na kami lang dalawa. Nine months. Tuloy-tuloy yun. Sikretong malupit. At dapat hindi malaman ng ibang tao. Sa school, casual na casual lang ang arte namin. Para wala talagang ibang makahalata. Then few months after, gumising na lang ako na parang may kakaiba sa katawan ko. Positive. I got pregnant by him. So sinubukan ko na tapusin ang pakikipagrelasyon sa kanya. I remained silent for those months. Until one time, parang may nag-uudyok sa akin na kailangan kong sabihin ang katotohanan sa girlfriend niya. Yes, may girlfriend siya at yung relasyon na meron kami, it wasn't even a relationship. Fubu lang. So I did my very best to tell the truth to his girlfriend. Naghanap ako ng paraan para makontak ko ang girlfriend niya.
And that time, sinabi ko na rin na magkakaanak kami. And he told me na magsusustento siya. Kaya lang, bigla siyang nagbago. He even doubted me na hindi sa kanya ang ipinagbubuntis ko. Ipinipilit niya na hindi kanya ang bata. Eh ako, todo explain. At todo din yung sakit na naramdaman ko. Yes, masakit sa parte ko na pinag-isipan niya ako ng ganoon. At dahil doon, nagka-anxiety attack ako. Pakiramdam ko na depressed na ako. And at some point, sinisisi ko yung sarili ko na alam ko na ngang mali, pumatol pa ako. So nag-isip ako yung maigi kung paano ko maitatama lahat ng pagkakamali ko. Hindi ko kayang mawala yung baby. Sobrang sakit sa dibdib dahil alam kong sa huli ako yung talo eh. So my decision was not to chase him. Kasi ayokong punan ang isang mali ng isa pang pagkakamali. Hindi ko alam if nagawa ko yung tama. Kasi I cannot sleep because of guilt. So please help me.